Air signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo. Ngayon, keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. May nagsusugal ba dito? Or kung hindi man kayo nagsusugal na to, pwedeng isa sa family members mo, kaibigan mo, basta malapit sa'yo. May naghihirap kasi na energy. Eight of Swords. May depress, may na-depress, basta parang in despair yung taong to, parang wala na siyang pag-asa. Ayan no. Natatakot na siyang sumubok. Parang, sabi natin, parang ganito, natatakot magkamali. Ganun yung energy na pinapakita. May tao po dito na natatakot na, no, na sumubok sa life. Kasi pwedeng laging failure yung nangyayari. Tingnan natin, clarify natin ano tong Ten of Swords na to. Spirit Guide, ano po ba yung Ten of Swords na ito? For air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Ano po ibig sabihin nito? We have Strength. Okay. We have Seven of Coins. Mayroon bang may sakit? Parang dito naubos yung iba po sa inyo. Dito naubos yung pera ninyo, yung ipon ninyo. Kaya ayan po ah. Air signs, alagaan nyo po yung health ninyo. Kung ano yung mas makakabuti sa inyo, yun po yung gawin ninyo. Parang wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Basta pagdating sa health po ninyo, agad-agad kilos po kayo. Yan. Meron din po dito, could be nilakad ninyo na mga papeles. Ayan, hanggang ngayon wala pa rin kayong nare-receive na ano, na balita ba about doon sa nilakad po ninyo. Kaya meron dito, yun nga, parang nawawala na kayo ng pag-asa. Check natin tong Wheel of Fortune. Pero nakabaliktad naman yung Wheel of Fortune dito. So parang 50-50 kasi yung mga nangyayari sa life mo. Diba? 50% masaya, 50% hindi talaga okay. So ganun naman talaga yung life. Hindi yan laging masaya. Diba? Yung mga pangyayari sa buhay natin, hindi laging pabor sa atin. So ito, pinapakita lang sa'yo dito ni universe na dapat matuto kang mag-accept ng failures, matuto kang magbunyi sa achievements mo, diba? Sa winnings mo. Pero huwag kang sumuko dito. Kung sa tingin mo, mas madami ka pang failures kaysa sa tagumpay. We have Nine of Cups. Yun talaga eh, parang hindi kayo makapag-celebrate, hindi nyo magawang tumawa ngayon.
Tingnan natin pagdating sa iyong, parang malungkot yung karamihan sa inyo. Down na down yung energy. Tingnan natin. Everything is temporary. Huwag kayo masyadong mag-focus sa problems ninyo. Lalo na kung yung mga problema nyo ay walang solusyon. Huwag nyo pong pahirapan yung inyong mga puso at isipan. Check natin pagdating naman po sa trabaho. Okay? Sa mga mag-a-apply ng work dyan, maha-hire ka na ba? Hindi pa. Page of Wands. Marami ka pang kailangang ayusin. So, yung iba sa inyo, papeles. Baka kulang kayo sa papeles. Yung mga kailangan mang ayusin dyan pagdating sa work. Some of you naman po, need nyo pa ng skills. Baka may kulang dito na sabihin natin, trainings or seminar na kailangan nyong attenan bago kayo makapasa. Tingnan po natin sa mga may current job naman po. We have King of Coins. So, parang hindi na sumasapat ba yung kita ninyo pagdating dito sa inyong trabaho? Ayan, we have Five of Swords. Napapaisip tuloy yung iba sa inyo, no? Na, okay, meron din naman dito, bumibilib kayo sa sarili ninyo. Kasi nga, di ba, hindi nga maganda yung, sabi natin, yung patakaran dyan sa work. Hindi maganda yung pasweldo. Tapos, proud kayo sa sarili nyo, <laughs> in a way, no? Na nakayanan mo yun, natatanong mo yung sarili mo, nakayanan mo yun, ganun. So, baka ilang years na kayo dito. Pero nagtitiis kayo. So, yun, di ba? Good thing yun para sa inyo. Air signs, yung marunong kayong magtiis. Ano pa kaya, di ba, kung mapunta kayo sa trabaho na mataas ang salary, tapos hindi laging late. Oo, mas maa-appreciate po ninyo. Kasi ngayon pa nga lang naa-appreciate nyo na eh, kung ano yung mayroon kayo. Tignan naman natin pagdating naman po sa inyo pong, ayan, sa inyo pong business. Kung mayroon kayong business, pero umpisahan muna natin dun sa mga gustong mag-business. Sa mga gusto pong mag-business, tignan natin. Sa mga gustong mag-start, start na po kayo. Ayan, umpisahan nyo na po hanggat nandun pa yung energy ninyo. Kasi once na tinamad kayo dito, pero tignan nyo rin ha, what air signs, baka mamaya sa umpisa lang kayo masigla dito, pagdating sa negosyo, hindi po dapat ganun. Kasi dapat may consistency kayo. Hindi pwedeng kung kailan lang kayo sipagin, ganun. Kung kailan lang kayo nasa mood, tsaka kayo magbubukas ng business ninyo. Hindi po yun ganoon, ano. <laughs> Kaya kung feeling mo ganun pa yung energy mo, eh, you should grow up. Tignan natin sa mga may current business na po, kamusta ang sales? Three of Wands. Mukhang may inaabangan kayo ditong big client ha, big fish. Ace of Wands. Kailangan din yung umaksyon daw, hindi pwede na hintay-hintay lang kayo dito.
Okay, Knight of Wands. So, i-go nyo na po yan. Kung sino man yung kakausapin ninyo dito, i-go na. Anuhin nyo na po kaagad. Kausapin nyo na. Makipag-transact na kayo. Baka maunahan pa kayo ng iba dyan. Check naman natin ang iyong love life. Kamusta naman po ang love life spirit guide ni Air Signs? Kamusta po ang love life ni Air Signs? Gemini, Libra, and Aquarius. Ano, punta mo na, business ba to? Kaperahan muna pala tayo. Sige, doon na tayo sa kaperahan ha. Okay, we have Four of Swords. Meron din naman po dito, ano, kalmado naman yung inyong isip, yung inyong puso, kasi meron naman kayong tabi. Meron kayong ipon. Eight of Wands. Tsaka ayan, mas marami dito nagstay lang sa bahay. Umiiwas kayo sa gastos. Ayan, we have the World. Meron kayong mapagtatagumpayan. So, kung <laughs> meron dito, dati nga gastador, gastadora yung iba sa inyo. So, ngayon, mas pinipili nyo na nasa bahay na lang. Ayan, mas makakatipid po talaga kayo at mas magiging proud kayo sa sarili ninyo. Tingnan natin. Tapos yun nga din, diba? Sabi ko dito kanina, it's either ano ba, may nagsusugal ba dito or meron kayong kakilala na nagsusugal. Tingnan natin. Extreme. Ito yan ha, pagdating sa love life. Okay. Meron dito obsessed po sa inyo. Meron dito, ayan. Okay. Hindi ko alam kung natauhan na yung iba sa inyo. Kasi meron po dito, ano, parang ginagamit lang yung katawan ninyo, ganyan. Para makuha yung gusto niya, yung desire niya. Tapos after that, iniiwan na lang kayo, hindi na kayo kinakausap. May ganyan bang tao sa life ninyo? Parang pag nakuha na nila yung gusto nila sa'yo, wala ka na. X ka na, ganun. Pag nabigay mo na yung gusto nila, wala na. So, protect nyo po yung inyong energy pagdating sa mga ganyang tao. May mga ganyan pong tao sa paligid ninyo, sa love life ninyo. Tingnan natin ha. Ayan na, we have judgment. Walang paninindigan. Ayun po. Hindi kayo kayang panindigan. May tao dito na ganyan. Kaya mag-iingat po kayo. No, maging matalino po kayo dito sa pagdedesisyon pagdating sa love life ninyo. Kasi meron po magte-take advantage lang talaga sa'yo.
Need nyo daw is pagbabago. So, pwedeng yung iba sa inyo dito, ayan, natatakot na kayong pumasok sa relationship kasi pwedeng laging na-feel mo na failed lagi yung relationship mo. May takot kayo na nararamdaman. So, ayun, nasa sa inyo naman yung pagbabago na to. Kung hahayaan nyo ba yung tao na to na, di ba, na lagi kayong i-take advantage, it's up to you. Kasi pag tinotolerate natin yung isang tao, ayan, sabi nga, di ba, we deserve what we tolerate. Yun yung sinasabi. So, baka natotolerate nyo yung taong to na ganyan yung maging asal sa inyo, ganyan yung maging treatment sa inyo. So, kailangan, hindi ko alam kung kailangan mo ba siyang turuan ng leksyon or mas kailangan mong matuto dun sa leksyon na binibigay sa'yo ng tao na yun. Kasi some of you, pwedeng karmic nyo lamang po ito. Iniisip ninyo na twin flame nyo siya, na soulmate nyo siya, pero ang totoo, karmic person mo lang to. So, yan lang po ang mensahe para sa iyo, air signs. Maraming maraming salamat and more blessings to come.